Isang emosyonal na pag-amin ang ibinahagi ngayong araw na ito ng kapamilya actress na si Maris Racal. Ito ay matapos niyang ilahad sa isang press conference na hiwalay na sila ng kanyang longtime boyfriend na si Rico Blanco. Naghiwalay sila matapos ang tatlong taon nilang pagsasama. Mangiyak-ngiyak si Maris sa naging pag-amin niya dahil ayon sa kanya ay very recent lang ang breakup nila ni Rico. Ilang linggo pa lang daw ang nakakalipas. Ibig sabihin last month lang ito ng June. Ayon pa kay Maris, ito daw ang panahon na pinakamalungkot siya sa lahat ng pinagdaanan niya sa buong buhay niya. Narito ang audio ng pag-amin ni Maris Racal ng hiwalayan nila ni Rico Blanco.
I'm so scared because if I announce it, that it's real.
Okay lang ba mag-share ka, Maris? Kasi parang emotional ka.
<laughs> It's fresh. Um, it's been three weeks. Um, loneliest, emptiest weeks I've ever experienced in my life.
I know, may pinagdadaanan ka nga. Pero ano, paano ka nagko-cope up ngayon?
Nanonood lang ako ng Bluey. <laughs>
Sa pagpapatuloy naman ng statement ni Maris, sa five years namin together, we were always on the same page. But I don't know what happened to me. Maybe I turned to the next page and saw a new perspective sa life. I had visions of who I want to become, how I want to evolve. I'm so curious about the world. And the truth is, I'm going through changes. I told Rico about it. I told him my problems, my issues sa buhay, and he took it like a man. It was a very difficult talk because I love him so much and he loved me. But I have so many questions about life. How will I go on sa buhay with him when I have so many questions about me and my sense of self? It was so difficult, but it was a very polite separation. Base sa tono ng boses ni Maris Racal ay talaga namang sobrang sakit ng kanyang nararamdaman. Bagamat kasi malaki ang age gap nila ni Rico Blanco na twenty-five years, seryoso ang naging relasyon nila. Malalaman mo din sa nasabing interview na talagang mahal na mahal niya ang musikero. Bagamat binabatikos sila noon sa age gap nila, ay ininda nila ang mga sinasabi ng ibang tao dahil ang mahalaga ay mahal nila ang bawat isa. Kaya naman nagulat talaga ang lahat ngayon sa biglaang hiwalayan nila. Pero ayon naman sa mga netizens, tama lang na mag-break na sila dahil hindi naman daw talaga sila bagay dahil nga sa agwat ng edad nila. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. I'm glad to be honest, masyadong malaki yung age gap. Kung kapatid ko si Maris, I'd want her to be with someone na halos ka-age lang niya or kung may gap man, di ganon kalaki like Rico na two decades. May history din si Rico na pumapatol sa significantly younger women. Red flag yon for me personally. I've always believed na may reason kung bakit di siya makahanap o humahanap ng ka-age niya. Baka may big project si Maris at Anthony, hirap ibenta pag may tatay na nakasabit kay Maris, L O L. Galawang Star Magic nga naman, ha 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 ha.